May halong kirot at pagkabilib nga ang naramdaman ko mga ka-idol ko nang makita ko ang lalaking ito na talagang kakaiba ang kanyang determinasyon sa buhay. Mahigit isang oras nga ang aming nilakbay makarating lang sa bahay ni Kuya. At sa video nga ito mga ka-idol ko ay ating aalamin kung ano nga ba talaga ang dahilan bakit nagkaganito ang kanyang kalagayan at atin din siyang tutulungan. Kapag nasa malayo nga mga ka-idol ko ay hindi mo aakalain na tao pala ang gumagapang. Mga ka-idol ko,
Kayo, ang dadami ng problema nyo. Tingnan nyo yan, oh. Kinakaya pa nga.
grabe mga ka-idol oh.
Biruin mo. Amaze. Amaze. Diba? Oh.
Galing po mga ka-idol ko si Kuya sa bundok oh.
Oo, dun pa yun, malayo pang pinaggalingan niya. Kaya pala matagal.
Sige, sige, palapit kayo dito. Sige, cover mo lang siya. Cover mo. Ano, atras ka dito.
Dito na lang.
Dito po kayo, kuya.
Hindi ko na hindi ko na ka.
Kuya, kamusta ka?
Okay lang.
Grabe ah.
Joel.
Kuya, ano pong pangalan nyo?
Joel Panisa.
Joel Panisa. Ilang taon na po kayo?
33.
33. Ganyan po talaga yung kalagayan nyo? Inborn po yan?
Hindi, nahulog.
Nahulog po sa?
Karga ako ni ate, tapos may kumarga rin sa akin, nalaglag ako.
Mga ilang taon po kayo noon?
Mga dalawa.
2 taon. Pero nung pinanganak po kayo, normal po kayo? Sino po siya?
Mama ko.
Ah, mama nyo po. <clears throat> Tara, pasok tayo sa loob ng bahay nyo. Sige, para makita ko yung kalagayan mo kung paano ka kumikilos sa bahay. Grabe mga ka-idol ko yung kalagayan ni Kuya. Oh.
Gano'n.
Oh. Para makakaupo kayo, Kuya. Doon kayo, Kuya, doon sa kabila. Say. So ayan, magandang araw mga ka-idol. Nandito po tayo sa kabundukan ng Bicol. At si Kuya nga pinuntahan pa natin dito. Almost 1 hour yung nilakad namin. Talagang pawisan kami. At nakita nyo naman yung kalagayan ni Kuya mga ka-idol ko. Kung gaano kahirap yung sitwasyon. Kuya, para sa inyo, gaano po ba kahirap yung pinagdadaanan nyo sa araw-araw?
Sobrang hirap po.
Sobrang hirap.
Kuya, gaano ba kahirap?
Minsan po, ano na lang. Kaya naman mo.
Kinakaya niyo na lang. Mayroon po ba kayong asawa?
Wala po.
Ilang taon po kayo?
33.
33. So, ano po yan? Sa edad niyo na yan, nagtatrabaho po kayo?
Opo, nagkukupra.
Ah, nagkukupra kayo. Tapos nakakatulong pa kayo dito kay nanay niyo sa gawaing bahay? Oh my goodness. Mga ka-idol, sa lahat ng natulungan natin, eto yung pinaka-deserving nating matutulungan. Nakita natin yung kalagayan niya, mga ka-idol ko. Biro mo, bumababa siya sa bundok gamit yung kanyang mga kamay. Diba? Isa sa pinaka-deserving na matutulungan natin, mga ka-idol ko, ng programang Kuya Leo Cares. So, Kuya, <clears throat> sa buong buhay mo, sa edad mo na 33 years old, nakaranas ka ba ng mga pambubuli sa ibang tao?
Wala po.
Wala. Naintindihan niyo yung kalagayan mo? Bagkus tinutulungan ka nila. Oh, mga ka-idol. Kaya yung mga tao, mga ka-idol ko, na mayroong problema sa buhay na mas pinipiling tapusin yung buhay, tingnan niyo yung kalagayan ni Kuya. Patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Kuya, naparito kami para magpaabot ng munting tulong. Galing pa kami ng Tagaytay. So ito, mayroon kami sa iyong dalang counting relief. Ito dadalhin din namin dun sa isang bulag, ha?
Opo, salamat po.
Oh. Pag
33.
nagkukopra kayo, kuya, magkano yung kinikita nyo?
Mga, ano
Ang sahod mo sa isang araw,
mga 500 din.
500 pesos. So ngayon, kuya, may bisyo po ba kayo?
Meron po. Minsan, naninigarilyo.
Minsan? Po?
Pag minsan po, naninigarilyo rin.
Naninigarilyo. Okay. So, ganito kuya ha. Bibigyan kita ng panggastos mo kahit papano ha. Okay. Akin na kuya yung palad mo. Akin na ha. Eto, panggastos nyo ni nanay nyo, pambiling bigas. Bili na kayo ng 25 kilong bigas ha. Tapos mga grocery ha. Okay, ha? Akin yung palad mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 3,000 pesos, kuya, kahit na papano makatulong po sa inyo, ha?
Salamat po.
Kuya, laban lang sa buhay ah. Kahit ano man yung pinagdadaanan natin, tuloy lang. Huwag tayong susuko kasi naniniwala ka ba lagi kay Lord? Kasi di ba minsan yung buhay natin, walang-wala na tayong pag-asa. Pero si Lord pa rin yung gumagawa ng paraan. Okay. Nanay, ano pong masasabi niyo sa anak ninyo? Ha?
Ano po yan?
Nahirapan po mga kaidol ko magsalita si nanay. Pero si nanay po yung kanyang, ano, si nanay po ay ina ni Kuya. Ano nga pong pangalan niyo? Kuya Joel Panesa. So mga ka-idol, grabe. Grabe yung kalagayan ni Kuya Joel. Nakakatayo ng balahibo. Pinaka-deserving na, ano, pinaka-deserving na matulungan na tao. Meron ba kayong mga GCash number? Ay, ay, ay. Sige, sige. <clears throat> Kapag ka ba nagkukopras ka, ilang araw ka na dumuduty doon?
Mga tatlo o apat.
4 na araw. So pag inarawan ka nila ng 500, 4 days, kikita ka ng 2,000.
Opo.
Okay. Kuya, ano yung masasabi mo dun sa mga kababayan natin na mga buong katawan pero hindi nila pinapahalagan? Ano yung pwede mong mensahe nakakapulutan ng aral ng ating mga tagapanood?
Wala. Okay lang naman.
Sabi, nalakasan nila yung loob, laging lumaban sa hamon ng buhay. Okay, kuya, peace bomb tayo. Nanay! Nanay! Oh, kuya, kami po ay magpapaalam na ha.
Opo.
Oh, paakyat din kayo dyan?
Maraming salamat.
Aakyat din kayo ngayon? Okay, sige. Para makuber kita. Ha? Bigyan mo na lang din si nanay mo ha, panggastos ninyo ha. Okay, sige.
Iwan ko na lang.
Oo, sige, sige. Kaya mga ka-idol ko, ano't ano man ang kalagayan natin sa buhay, ay lagi tayong magpasalamat sa ating Panginoong Diyos. Dahil kung minsan, ang buong akala natin, tayo na ang pinakanahihirapan sa sitwasyon. Pero hindi natin alam, may mga tao pa palang higit na nahihirapan, pero patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Maraming maraming salamat mga ka-idol ko, at sana pagpalain tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Bye-bye!